Guys, ito na yung sinasabi ko kanina, nag, nahuli lang ang dating nitong Epson printer. So, idudugtong na natin doon sa nauna kong unboxing kanina na surprise, uh, regalo ng aking anak. Ito, si Ronron, ang aking bunsong anak. Etong aming uh, printer ay pangdagdag kita din ito sa aming sari-sari store. Kasi marami ditong naghahanap guys ng mga estudyante, nagpapaprint ng mga uh, assignment nila sa school. So naisipan namin na magbumili ng printer. At saka yung uh, gagamitin namin ay pwedeng mag-print ng, di ba, yung may sticker.
Yes.
So, yon.
Siyempre.
Yan. Hindi na ito unboxing, friends, mga ka-super, um, mga subscribers ko dyan, at saka lahat ng aking mga silent viewers at lahat sa inyo na mga manunood pa at magsusubscribe sa aking YouTube channel. Kasi kanina ay uh, na-unboxing ko na. Yan, ito ang dagdag uh, kita sa aming sari-sari store. So, eto na ngayon. Tapos, uh, pag na okay na to, na ikabit na, na ready na, doon na lang sa kanyang paglalagyan kung saan man namin ito ipupwesto. Uh, i-share ko ulit sa inyo kung maganda nga ba ang Epson printer. Ang kung, ayan guys, so,
Epson L three two ten.
so ayan. L three two ten. Yan.
Tama na scanner.
Epson. Yan. Kung maganda nga ba ang kanyang labas. So, isi-share ko ulit yan sa inyo para uh, malay nyo, magka-interest din kayo guys sa inyong mga sari-sari stores. Kaya kami din, uh, susubukan namin to kasi tapat lang kami talaga sa school ng elementary at saka sa kabila naman yung high school. So, marami talagang naghahanap. Kaya, naisipan ng bunso kong anak ayon. So, eto na. Bubuksan na namin ang aming uh, printer. Yan. Yan ang aking apo. Yan, maingay. Nagdili na, natapos na. Yun. Uh, nag, bubuksan na namin kung okay siya. Wow.
Yan ang apo niya.
Hello! Hello, Baby Jade. Ayan, yung aking apo. Ayan, ayan. Wow! Yan.
Medyo kasi uh, nahuli ng paghatid nitong printer nito ng driver. Nauna yung kanina, so uh, ito continue ko na lang ito para i-share ko sa inyo. Wow! Yan. Yan.
Uy!
Ah, mayroong ink na kasama. So, malalaman natin ito guys sa next na aking share sa inyo kung maganda nga ba ang Epson printer. So, yun. Ibababa ko muna itong box. Yan. Wow. Yan.
Okay. Sige na.
Nalipad na yung aking buhok sa electric fan.
Ayun na.
Wow. Open mo, open. So,
Scanner.
ito na yung aming pangdagdag kita, guys. Yun. Wow. Ang ganda. Yes. Ayan na yun.
Scanner and printer.
Yan, scanner at saka printer. So, yun guys, pag na-try na namin, nasubok, isi-share ko ulit sa inyo. So, thank you, thank you ulit guys sa inyong laging support. At kung inyong nagustuhan ang aking share ngayon, paki-subscribe naman at paki-like na rin. Thank you ulit for watching. Tingin ka doon.
Ay!
Yes. Yes guys. Ito na, iti-testing na namin yung nabili naming Epson printer. So, uh, titingnan natin kung maganda yung kanyang labas sa kanyang pag-print. Kasi mayroong mga student na nasa baba nagpapa-print ng kanilang assignment for tomorrow. So, titesting natin. So, ah, habang naghihintay tayo guys, ah, shout out sa aking mga subscribers dyan at ang aking mga silent viewers. Ito, ipinapakita ko sa inyo kung maganda nga ba siya na pang business ang aming nabiling Epson printer. So, itong ipiprint namin ay black and white lang daw ang kailangan nila sa school. So, hinahanda pa kasi uh, inedit muna yan na ipapaprint. So, ayan na! Go, go, go! Makikita natin kung malinaw ang kanyang labas.
Ay!
Yon.
Cancel, cancel. Colored to eh.
Ah, colored. So, pakita natin yung colored na maganda din pala. Ayan, colored yung lumabas. So, ayan o guys.
Mali na settings ko.
Yan. O, maganda pala talaga. Malinaw na malinaw oh. Nagkamali siya ng ano, ng setting. Kasi black and white lang ang kailangan. So, na-testing na rin natin yung colored. So, maganda. Wow! Ayan. Itatabi muna natin. Wait natin yung pinapreprint ng mga student. Marami daw yan na pinapaprint. Ilang piraso yan? eighteen?
Hmm.
Yon. So, binabago niya yung setting kasi colored niya na uh, prepare yung ipiprint.
Paano nga ulit?
Dapat ay black and white lang. So, nakita natin na maganda naman pala ang labas talaga. So, may re-recommend ko ito sa inyo guys na malinaw pala talaga ang Epson printer. Kasi, kitang-kita naman sa ating inilabas na
Oo.
wala nang ink.
Hindi, but wait lang.
Ayaw na tumakbo.
Hindi.
Ah, yan. Waiting, waiting tayo sa labas ng
Normal baby.
okay na. Ayun.
Baka colored ulit.
Ah, waiting, waiting tayo.
Yung black and white.
Yan. Ito yung black and white. Oh, yan. Maganda rin kahit black and white. Malinaw talaga siya. So, ibibigay na lang natin yan sa student yung colored. Wow. Ayun, oh. Ang ganda. Ito pa, oh. Marami kasi to. Malinaw. Oh. Kaya guys, yung may mga sari-sari store dyan, baka uh, gusto nyo rin ng ganitong dagdag kita sa inyong mga sari-sari store. Oh, maganda ang labas ng Epson printer. Hindi kayo mapapahiya sa inyong mga magiging customer sa pagpa-print. Wow! Ayan oh. Yan. Black and white yan. Oo, yan. Kasi marami to eh. So, na-testing natin ng maraming beses na maganda ang labas. Oh, very good pala siya. Yan. Okay na yon? Kumpleto na? Ay, meron pa. Yun. Wow. Ayan, oh.
Four, five,
Ibigay mo na lang sa kanya yung colored.
seven,
Wala na, nalabas.
nine, ten, eleven, twelve.
twelve lang. Ay, ito. Meron pa, meron pa.
Twelve.
Oh. Yun. Wow. Ah. Ang ganda. Yan. So, meron na kaming extra income. So, guys, yun ang aking ipinakita sa inyo, ang ating uh, testing. Yun. So, itong aking testing, eh, dudugtong ko ngayon doon sa aming uh, naunang vlog. Diba sabi ko, ipapakita ko kung maganda nga ba ang Epson printer. At ang, uh, what's this, yung uh, Q A P uh, laminator ay maganda rin kasi na-testing na, hindi ko lang napakita sa inyo. Maganda ang kanyang labas. Meron ka ba dito yung na-laminate?
Oh, wala eh.
Ah, uh, yun.
Na,
Pero maganda siya na testing, hindi ko lang na i-video. Yun.
next time.
Ngayon, oo, maganda siya. So, yun guys.
Five, six, seven, eight,
Ah, uh, very good for extra income itong aking uh, sinishare sa inyo.
ten.